Summer ng twenty thirteen, seventeen years old ako noon nang magdesisyon akong bisitahin ang aking ate na si Lauren sa bahay ng boyfriend niya. Nakatira sila kasama ang pamilya nito. Buntis siya noon kaya nagdala ako ng mga prutas at plano kong magstay doon ng ilang araw kung papayagan. Pagdating ko sa kanilang simpleng tahanan, masaya akong sinalubong ng mga magulang ng boyfriend niya. Inalok din nila ako na magstay ng ilang araw. Mabait sa akin ang dalawang matanda. Tinatawag ko silang Tito Teddy at Tita Celia. Nagtatrabaho sila sa farm araw-araw kasama ang boyfriend ng sister ko na si Dan. Si ate, nasa bahay lang kasama si Juliet, future sister-in-law niya, na mabait din sa amin. Habang kumakain kami ng merienda, kinuwento sa akin ni Lauren ang tungkol sa isang malaki at itim na ibon na nakita nilang lumilipad sa paligid ng bahay nila ilang gabi na ang nakalipas, pinaniniwalaan nilang tiktik ito, isang ibon na ginagamit ng aswang para manmanan ng mga buntis. Sobrang takot si Lauren na baka totoo ang mga kwento tungkol sa mga aswang. May mga pagkakataon sa gabi na naririnig nila ang tunog ng isang ibon na wak, wak, wak at ang pagaspas ng malalaki nitong pakpak. Naririnig din nila ang mga yabag sa bubong ng bahay. Ang ginagawa lang niya ay magdasal at humingi ng proteksyon. Handa rin si Dan na protektahan siya gamit ang isang itak, garapon ng asin at bawang na nakatabi sa kanilang kwarto. Yung unang dalawang gabi ko sa kanilang bahay ay payapa at tahimik, walang senyales ng tiktik o aswang. Sa ikatlong gabi, natutulog ako nang magising ako sa sigaw nina Lauren at Juliet. Tiningnan ko ang oras sa phone ko at mga alas dos na ng hating gabi. Narinig ko ang malakas na ihip ng hangin sa labas at ang tunog ng pag-aspas ng mga pakpak. Nagdasal ako para sa proteksyon bago ako tumungo sa kwarto ng aking kapatid. Gising na ang lahat, magkakasama sa loob ng kwarto sina Lauren, Juliet at Tita Celia na nagdarasal. Binabantayan sila ni Dan. Si Tito Teddy naman ay nasa labas ng kwarto at sumisigaw sa demonyong ibon na umalis. Nasa second floor kaming lahat. Bigla na lang bumangga ang malaking ibon sa bintana ng kwarto ni Lauren. Buti na lang may metal grills ito. Binuksan ni Dan ang bintana at nakita namin sa harap namin ang malaking itim na ibon na may pulang mga mata. Mabilis kong kinuha ang garapon ng asin at naghagis ako ng kaunti sa kanya. "Lumayo ka sa amin, demonyo. Umalis ka," sigaw ko.
Nagalit ito at nairita, kaya lumipad ito sa paligid ng bahay baka naghahanap ng mapapasukan. Habang umiikot ang malaking itim na ibon sa paligid ng bahay, bigla naming narinig ang mga yabag na tumatakbo sa bubong. "Nandito na ang aswang," sabi ni Tito Teddy. "Lagyan ng asin at bawang ang bawat bintana," utos niya. Tapos tumakbo si Tito Teddy pababa at palabas para palibutan ng asin ang bahay habang may dala siyang itak. Makalipas ang ilang minuto, narinig namin si Tito Teddy na humihingi ng tulong. Dali-dali akong tumakbo sa kanya habang iniwan ko ang mga babae kay Dan. Paglabas ko, nagulat ako nang makita ko si Tito Teddy na natalo sa laban kontra sa isang nilalang na hindi ko pa nakikita dati. Isang lalaki na may itim na balat, pulang mga mata, may mga pangil sa itaas at ibabang mga ngipin, hubad ito ngunit may mga balbas. Malubha ang tama ni Tito Teddy. Napansin ko rin na nasugatan ng itak ni Tito ang aswang. Buong lakas kong sinugod ang aswang at sinaksak ko sa kaliwang balikat gamit ang kutsilyo sa kusina. Mabilis niya akong hinawakan sa leeg at itinapon palayo. Katumbas ng lakas niya ang tatlong matatandang lalaki. Naglabas siya ng malakas at galit na sigaw bago tumakbo papunta sa mga bukirin at sinundan siya ng malaking itim na ibon. Tinulungan kong tumayo si Tito. Sugatan siya sa matalim na kuko ng lalaki. Hindi kami nakatulog ng gabing iyon at hinintay naming sumikat ang araw. Agad na sinabi ni Dan sa mga kapitbahay ang nangyari. May ilan pang narinig ang sigawan, ngunit pinili nilang manatili sa loob ng kanilang mga bahay at hindi pansinin ito. Sabi ng mga tao, lulunukin ng aswang ang itim na ibon dahil nakatira ito sa loob ng kanyang tiyan. At babalik siya sa kanyang normal na anyong tao pero sa gabi, kapag pinakawalan niya ang itim na ibon para manghuli ng biktima, magbabago siya sa anyong aswang demonyo. Nagstay ako kasama ang aking ate ng dalawang linggo pa para siguraduhin hindi na babalik ang aswang. Buti na lang at hindi na ito bumalik pa. Makalipas ang tatlong buwan, nanganak si Loren ng isang malusog na sanggol na lalaki. Kung ikaw ang nasa lugar ko, ano ang gagawin mo? Susugod ka rin ba? Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, paki-like at isubscribe na rin ang channel para hindi mo mamiss ang mga susunod pang mga kwento.